Yan. Hi, miss. Pwede ka ba ngayon?
Oo, boss. Dalawang libo.
Mag... Ang mahal naman. Pwedeng one five?
Ah, pwede na, boss.
Ah, sige, sakay ka na.
Ang pagkakalayo naman ng pinagdalhan mo sa akin, liblib na liblib na lugar naman ito. Wala ang kabahay-bahay. Ang oras na tayo nagabiyahe.
Hmm, yan, andito na tayo. At safe na safe tayo dito.
Eh, sa sige, umpisahan na natin at padalwa pa lang kitang customer.
Whew. Whew. Ayos eh. Ah, ah.
Ano, boss? Nasiyahan ka?
Oo, nasiyahan ako. Ang pagkakagaling mo pala. Sulit na sulit ako sa one five eh.
Eh, siya, at ako ihatid. Nasiyahan ka naman at nasatisfied ka sa akin, eh ako'y ihatid mo na kung saan mo ako kinuha.
Ay ko. Ay ako nga pala may nakalimutan sa iyong sabihin. Ako nga pala isang Grab driver. Ibig sabihin nun ako'y namamasada.
Oh no!
Kung ihahatid kita doon sa pinagkunan ko sa iyo, kailangan mo sa akin magbayad.
Hindi pwede. Ihatid mo ako kung saan mo ako kinuha.
Aba, hindi pwede. Binayadan kita eh. Bahala ka na umuwi. Basta kung gusto mong ihatid kita, kailangan mo akong bayaran. Grab driver ako eh. Trabaho lang to.
Ay, sa layong yun, tatlong oras, wala pang kabahay-bahay, oh. Puro nyugan pa at sagingan itong pinagdalhan mo sa akin. Paano ako makakauwi doon kung hindi mo ako hatid?
Eh di kailangan mo nga magbayad sa akin. Kung gusto mo na, kung ayaw mo magbayad sa akin, o ayan o, ang pinto, lumabas ka, bumaba ka, maglakad ka.
Eh, magkano naman ang asingilin mo sa akin?
Ay sa layong ito eh, ano, ang kalakaran talaga pag dito ay two five.
Pagkakamahal na ng kuha mo sa akin, one five. Ay,
Ay talagang gayon, mahal ang krudo ngayon.
kumita ka pa?
Hindi.
Baka naman pwedeng dalawang libo na laang.
Ay siya, sige, pwede na.
Ay, bandang huli kumita ka pa eh.
Wala tayong magagawa, talagang trabaho lang. Ayos!